Check natin itong mga tigi 1,000 lagpas na sapatos, idol. 1,997 lang. Solid naman nito, tol. Another running shoes na angas at solid ang hanap mo. Ito, 1,797 lang. Literal na tig 1,000 plus lang. And another one, idol. At ito, magkano? 1,197 lang. Ang mura naman nito, idol. Solid. Yeah, lifestyle sneakers naman. Hinahanap mo, meron din dito. At 1,497 lang from 2,995. Ito pa isa, lifestyle sneakers, 1,000 plus.
Intro is back! The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
So another shoes, another day dito sa Anta. Check out natin, sale up to 50% off. And shout out pala sa mga Anta family na natin nandyan. And ano pa ginagawa natin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tara, let's do this. And dito naman tayo sa mga running shoes, and syempre mga kasama natin Sir Carlo naman. And sir, nakita ko dito meron tayong tigwa 1,000 plus lang, no?
1,000 plus lang. Sir, ito po, meron tayo dito, mga pang good for training na po siya.
O, check natin. Good for training.
Dati siyang 2395, 1197.50 na po yung price niya ngayon.
Oo. Grabe naman kamura niya. Totoo ba yan?
So, naka 50% off na po yan, sir.
Oo nga, 1-1 lang yan ah. Oo.
Ayan po. Ito yung kulay niya na available kulay gray.
Kaysa mag-scatter ka, yan, bumili ka ng sapatos. <laughs> Ano pa yung mga nandyan na makikita natin?
Dito sir, mga magaganda natin pang training shoes. So, dati siyang 3,595.
Yun.
So, 1,700 na po siya ngayon.
Ngayon, 1.7 na lang. Oh, mura naman.
1,797.
Triple black, no?
Tatlo po. Yes po, meron tayong triple black, tsaka white po.
Grabe, dami dito. Running, walking, no? Training.
Itong available niya kulay niya.
Ayun pa isa. Ito maganda yung color na to.
Yes po.
Unique. Same lang, no? Magkano presyo?
Yes po, same lang price. So, 1797 din po siya.
1.7, yan.
Same price.
Oo.
Saka meron po din tayo dito kulay brown.
Ayan, nauuso ngayon yung ganyang technology. Oh, 1.9 lang, oh.
Mga ganitong kulay.
Para kasi mga clouds, on clouds, ganyan.
On cloud yung ano niya, kulay niya.
Oo, no?
Pero ay yes po.
Pero hindi siya butas, oh, ayan.
Ay silo po yung tawag namin dito.
Oo. A-silo naman tawag dyan.
Yes po.
Ganda rin, ha?
So malambot yung part niya dito, saka sa midsole. So maganda rin po siya for training tsaka panglakad po. So yung price po nito ngayon sir, nasa 1997.50.
Training at saka walking. Ayan, no? 1.9, oh, tigwa 1,000 plus lang, ha.
Dati siyang 4,000.
Para ka lang kumakain sa ano, ha, mga eat all you can, tigwa 1,000 plus lang.
So mga 1,000. 1,000 plus.
Ano pa yung, meron pa dyan?
Dito sir, mga pang basic running naman natin ito po.
Ito, ah.
Flow foam po yung technology niya. So malambot siya, tsaka magaan.
Hello.
Tsaka yung upper material niya po is breathable na.
Ah, nice. Magkano yan?
Dito sir, dati siyang 2795, ngayon 2236 na po siya.
Ngayon, 2, ayan, oh, 2, 2.
Yung price niya.
No, mura-mura pa rin, no?
2,000 plus lang po.
Tsaka lightweight, no? Lightweight yung mga sapatos, oh, magaan.
Yes po, lightweight. Tsaka makapit na rin po siya.
Yan, oh. Okay.
Ano pa ba? Ay, yan sa mga panlalaki.
Dito sir, mga panglalaki natin, pang basic running pa rin po. Ito po. Available niya. So, dati siyang 3595. Ito po. Ngayon po, nasa 1797 na rin po siya.
1.7 na lang. Mura naman yan, no?
1,000 plus lang po. Yan, available.
Halos tigo 1,000 plus nakikita natin dito, no? Bukod sa tigto 2,000 plus na nakita natin. Yun, so.
Tsaka ito sir, ito yung ano niya, kulay niya na available. May gray tayo, tsaka black.
Oo.
Yan.
Ah, ayos.
Mga pang basic color. Kung gusto niyo lang Yes po, 3.8 po.
Eto, nakasale din ba yan?
Ito po si Gazelle 5.
3.8.
Mga yes po.
Gazelle 5.
So, napakalambot po niya sir.
Oo.
Meron po siyang flash foam na technology.
Flash foam. A flash foam.
So, sobrang lambot niya po for running.
Oo, okay.
Tapos, hard rubber na po, outsole.
Magkano lang presyo niyan?
Ito sir, nasa 4.7 siya dati, 4.795.
4.7.
3.8 na po siya ngayon. So, bagong-bago, latest version ni Gazelle.
3.8 na lang. Ganda. Oo, okay. Ganda nito kasi reflective pa to, di ba?
Yes po. Tapos may ankle support na rin po siya.
Oh, okay. Ay, yun talaga.
So, maganda na rin support.
May ankle support.
Yes po, ito po. Dito sa part na to.
Wow. Solid pala.
So, matigas na rin yung part niya.
Oo nga, no? Sa part na yan. Oo nga, tigas. Okay. Oh, eto yun.
Dito na tayo.
Ang ganda nito, no? Yung Anta Mac point, ano? 4.4. Nasaan dyan?
4.7, sir. Ito sir, mga pangbabae naman natin.
Meron ba dyan? Yun. Ayan, pambabae.
Opo, ito sir, pag naghahanap sila ng mga pang long distance running na po siya.
Okay.
So, naka Nitro Edge material na po to. Tapos meron din po siyang stabilizer. So, hindi na po kayo ma-out Yes sir, ito po yung material ngayon, naka Nitro Edge.
Light elastic non-stop, no? Oo. Ito yung parang boost na techno, pero iba tawag ano yun, di ba?
Yes sir, opo.
Parang ano, Nitro Edge.
Iba yung tawag namin dito, Nitro Edge, N2E.
Nitro Edge into E.
Yan po. So, meron siyang full outsole sir. Makapit na rin po siya.
Ganda.
Ang tawag naman namin dito sir is A-Grip Pro.
Ang ganda ng A grip pro.
So, any surface po, makapit na po siya kahit mabasa.
Oo. Kahit saan, no? Basa, oh, wala na siyang slip, non-slip na.
So, makapit, opo.
Parang ganun.
Yes sir. So, tapos yung upper material nito sir, sobrang nipis lang po. Yan.
Oo nga, no?
So, mas breathable siya, tsaka mas mabilis siyang matuyo. A-Web technology na po.
A-Web technology.
So, complete technology na to sir.
Ganda pala niyan.
Meron tong ankle support, stabilizer, tapos makapit na siya. So, magaan.
Oo. Makapit na. Magkano pala presyo niyan?
Ang price po nito ngayon sir, dati siyang 5,000, 2497 na po siya ngayon.
2 na.
So, naka 50 off na po.
50 off.
For women's.
Uy, ayos yun ha. 50 off na.
Anta Mac Pro. Ay, Anta Mac 4.
From 5,000, ito, almost 5,000 ngayon, ano na lang?
Yes sir. Yan. 2497.50.
2,400 na lang.
So, naka 50 off na siya sir.
Okay. 3. Yan.
Meron din tayo sir, pang lalaki, Anta Mac 4.
Anta Mac na panlalaki.
Oh, pang lalaki. Ito po yung available na kulay niya.
Okay.
So, same material, pero different price po sila ngayon sir. Kasi ito, mas latest to ng ano sir, ng
Oo. Less ano lang siya, mga 20, parang ganyan.
yes po, 30 off po siya.
Okay.
Yan.
30 off, okay.
5795 po to. So, 4636 po siya ngayon.
Okay. Ganda, maganda yung color nito.
So, naka-sale siya. Yes po, green na green.
Green neon. Okay. Sige, dito tayo side na yan.
Tapos dito sir, meron tayo.
Yung napansin ko, ganda nitong sapatos mo eh. Tingnan mo.
Oo sir, ito po.
Ayan. Ito ba yung water repellent ba yan?
Yes sir, Rocket 5 po.
Ay! Ay, grabe naman.
Rocket 5. Water repellent.
Saan ba dyan?
Ito sir.
Nandiyan ba yan?
So, Opo sir, nakasale na rin po siya.
Nakasale na ba yan?
Dati siyang 4595, 2297.50.
Uy, 2,200 na lang yan.
Yes sir, water repellent.
Water repellent, oh. Grabe.
Good for light rain po sir, para hindi po siya agad-agad nababasa.
Oh, ayos yan. Light rain, no?
Yes po. Tsaka maganda na rin po yung colorway niya kasi all black.
Ganda kasi ng materialis niya, oh, iba.
Yes po. Double layered na po yung upper material niya.
Oo, solid yan, ha.
So, hindi siya agad-agad nababasa sir.
Babasa, oh.
Tsaka yung kulay niya po sir, maganda maganda.
Maganda, oh.
Oo, kasi hindi siya dumihin.
Hindi siya dumihin, oh. Parang lagi siyang bago, no?
So, yes po. Para malagi nyo magamit araw-araw.
Okay.
Pero may mga different color to sir. May mga ibang kulay din to sir. Ito po, light blue. Kung gusto niyo na more on ano sir, pang, pwede nyo i-casual, pwede nyo pang running.
Light blue.
Ito po.
Yeah. Ah, lupit, ha.
So, yung price po nito ngayon sir, dati siyang 4595, 2297.
Ngayon, 2,297 na lang.
Yes po, same price lang po sila.
Oo.
So, gusto niyo nang hindi dumihin, ito po.
Oh. Pero maganda talaga to.
Yes po, maganda yung dating niya sir.
Gusto ko yan. Eto meron pa, oh. Maganda rin.
Meron pa tayo dito sir, ito naman G21 Pro with CN fiber material po.
ZN Fiber.
Yes po. So, mas matibay po yung material nito.
Oo nga yun. ZN Fiber.
Parang A-web din siya, breathable, tsaka mabilis siya matuyo. So, meron din to sir, ito yung pinaka ano natin sir, scaling, ano niya, selling point niya po is carbon tube.
Oo, yeah. Carbon tube.
Yes po, tube po siya sir. So, ganito po siya kahaba.
Ah, may connecting ano siya, tube.
Yes sir, nakaduktong po siya.
Bago yun, ah.
Yes sir, ito po yung tube sir.
Carbon tube.
Yan.
Oo.
For stability sir, tapos anti-twist na po siya.
Ay, ayun ang ano, ayun ang purpose nun.
Yes po, yung purpose niya sir.
Okay, ngayon ko nalaman yan.
So, meron siya sir.
May carbon tube pala na tinatawag.
Oo sir, meron po. Tapos meron din siyang ankle support sir.
Alam ko yung kalaban niya, parang torsion system sa Adidas yun eh. Ngayon, carbon tube.
Oo sir, ito po.
Okay.
So sir, complete package na rin po siya sa long distance running.
Ah, okay.
So, ito po yung available niya na kulay.
Goods, no? Same, ay, magkaiba pala. Magkaibang model yan.
Yes sir.
No?
Kung meron tayo sir na Anta Mach 4, meron din tayo Anta Mach 3. So ito po.
Antamak.
Ito yung pang men's natin and meron tayong pang women's po.
Okay.
Ito po. Ito sir. Yan.
Yun.
Pink and blue. Parehas po color, light colorway yan. So ito sir, nakasale na rin po ito.
Like,
Dati siyang 6,000, 5995 original price, 2997.50 na po siya ngayon.
2.9 na lang yan. Oh, grabe, no?
Yes sir, ito po.
2.9. Oo nga, no?
Bagsak presyo na sir.
2.9.
Oo. Good for ano to sir, mga pang mid to long distance running na po siya.
Sale na. Ah, okay. Goods na goods pala yan. Ano to isa?
Ito sir, flash.
Ayan.
Ito sir, mga flashlight po to. So, yes po.
Flashlight. Oh.
So, A-cool na po siya. So, mas presko po pag tinatakbo siya. So, mas mapapasok yung hangin dito sa loob.
Oo nga, no? Tsaka ganda ng design niya. Ah, butas-butas pala to, no?
Yes po, colorway niya. Yes po.
Breathable.
Oh, breathable na po siya sir.
Mesh. Oo.
So, malambot din po siya sir.
Tsaka ang gaan, no? Ang gaan niya.
Yes po, sobrang langgaan niya po niyan sir.
Magkano lang? 3.1 lang to.
31.
3,196 from 3,995.
3995. Naka-sale po siya. 30 off.
30 off. Ito pa isa. Ito 2.4 lang, oh.
Ito 2.4 lang to sir. Ito naman sir.
Running din siya.
Running po siya sir. Pwede din siya pang training.
Ah, training. Anta training.
Training. So, that 2497, naka 50 off na po siya ngayon.
Oo. 2,497. Wow.
So, ito po yung other colorway niya sir.
Ayos.
Pag sawa na kayo sa black, meron to.
Ayan. Oo, maganda yan.
May puti tayo. Yan. Maganda yung dating nito sir.
Medyo okay. Oo nga, no? Malupit. Okay.
Same price lang din.
Same price.
Ito, sa apparel nakakita tayo. Ayan, oh, from 2395, oh. 1197 na lang, naka 50 off na. Thompson, no? Na GSW. Ganda nito, jersey. Pang basketball. Solid, no? Ito, mga t-shirt ni Klay. Ano? Magkano na lang yan?
Ito sir, dati siya ang 2395. So 1197.50 na po siya.
Ayun, naka 50 off, oh.
So 50 off na rin siya sir.
Oo.
Ito po si Klay Thompson sir, yan po yung apparel niya.
Ayan, no? Ngayon nyo na lang yan na ano. Bilhin nyo na to kasi Golden State pa siya ng time na yan.
Golden.
<laughs> Meron pa isa.
Tapos ito po yung other color niya sir, dilaw po.
Ah, ganda niya, no?
Yan.
Dilaw.
Same price lang din po sir.
Parehas lang, oh.
Tapos ito po yung size niya.
Ito, marami pang sizes yan, no?
Yes sir, marami pa po.
Okay.
May small tayo, complete size.
Ayos, naka 50 off na yan, no? Ayos.
Ganito po yung small natin sir, yan.
Ayan. No. Free. Ayan, new arrival yan, no?
Yes sir, ito po. Pagdating naman sa mga Kyrie Irving apparel natin sir, ito po yung mga apparel.
Magkano na lang yan? Nakasale ba yan?
Yes sir, nakasale po siya ngayon sir.
Kyrie Anta.
So dati siyang 2395, 21557.
2155 na lang.
Yes po, naka 10% off po siya ngayon.
Oo. Naka 10, oh.
So ito bagong-bago lang sir.
Ganda, oh. Logo ni Kyrie. Uy, mayroon pa pala sa likod.
Kyrie Irving sa likod yan.
May Irving pa. Ganda.
Irving sa likod. Tsaka ito yung mga damit.
Ano pa yung iba niya? Ito, oh, mga Irving on court.
Ito sir, mga yan. Irving on
Artist on the court.
Yes po.
And magkano presyo na ganyan?
Ito sir, yung price nito ngayon sir.
O, naka-regular, pero okay lang.
Regular price, 2995.
29. Oh.
Bagong-bago lang sir. So ito po.
Ang ganda naman kasi nakalagay si Kyrie mismo eh.
Yes po, Kyrie Irving. Tsaka meron din po siyang mga ganito.
Oo. Oo nga, no? Artist on court talaga.
Yes po.
Ito pa isa. Ito maganda rin to.
Ito dark color niya. So ito naman, same price po.
Same lang din, no? Same lang ba yan? Oo. Oo, Klay Thompson.
Tapos dito naman sir, Klay Thompson na po.
O, mga dry fit.
Opo. Tatlong model po yan sir sa mga basketball apparel natin.
Okay.
Meron tayong mga Shock the Game, Klay Thompson apparel, ito po.
May mga up to 50% off.
Yes po, mga naka 50 off na yan sir.
Yun.
Tsaka meron po mga Kyrie natin, yung apparel.
Yun. Marami pa. Oo. So, hindi na natin maisa-isa. Napakarami kasi ng apparel. Pero sale sila up to 50% off, no?
Yes po. Meron tayo dyan sir, mga pang women's din sir, mga running and training apparel.
Pang women's. O yun, puntahan na lang nila dyan. Madami dyan. And papasalamat muna tayo kay Sir Carlo.
Kaya sir, thank you sir.
Thank you, sir.
Thank you po.
So yan, puntahan nyo lang sila dito sa Anta Sports. Ayan, Sir Neil nandun din, no? Yun. Okay, ayos.
Okay sir, thank you po sir.
Thank you. And magte-thank you ako, Sir Neil. Thank you. Maraming salamat.
Thank you sir.
Ayos. No, Sir Neil, no, matagal ko na kilala to since Anta Store doon pa sa may sa Toby's pala, tsaka yung dito sa may ano, SM Aura.
Thank you po. Toby's. Oh, SM Thank you sir, thank you.
Oh, yes. Sige. Thank you, sir. Ayos.